Laki nito, petmalu. Pa. Laki oh. Ito. Ito ang laki oh. Ang laki niyan, mga kapitmalu. Yan mga tanim. Lodi. Lodi talaga ang tanim. Ito, ang dami yan. Ito. Laki oh. Ang laki oh. Kamuting kahoy. Ang petmalu. For today's video is my petmalu. Yan tinatawag ng petmalu. Kamuting kahoy na petmalu. Malulupit ang, uy, ay, sayang. Malulupit ang bunga, laman. Yan ang tinatawag na petmalu. Malupit ang laman. Thank you for watching.